Ayan, ito ay para sa mga hindi naniniwala tungkol sa pagbabypass o pagrekta ng electric fan, ng motor na electric fan. Okay, para sa inyo ito. Para sa mga hindi naniniwala na pwede ang bypass o rekta. Ito, bagong motor to ng electric fan. Brand new yan, nabibili sa online. Ito, wala na itong thermal fuse. Sa ibang salita, ito ay rekta o bypass. Kahit yan ibuklatin ninyo, hanapin ninyo, wala kayong makikita ang thermal fuse. Kaya yung nagsasabi dyan na hindi pwede, baka hindi pa niya alam ito. Matagal nang walang, uh, may mga electric fan na walang thermal fuse. So baka hindi sinasabi yan sa inyo ng mga vlogger o mga nag-video. Oh. Ito po, wala. At karamihan ng mga motor na electric fan ngayon ay ganito klase. Wala na pong thermal fuse. Okay po, wala po siyang thermal fuse. Kaya sa mga nagsasabi na hindi pwede, bawal, ito po, bago po yan. At baka yung electric fan yung ginagamit ay wala na rin thermal fuse. Ayan, kaya uh, pinapakita ko sa inyo, ano. Uh, sinasabi na hindi pwede, masusunog. O hindi ito nakasunog. Diba? Pag nasira yan, sira na talaga. Hindi nasusunog yan, hindi yan nagliliyab. Kaya yung iba dyan, tinatakot yung mga tao. Huwag na kayong bumili ng electric fan kung uh, ganon, ano? Ayan, oh. Pwede na bypass o rekta.